Hello mga kaibigan, welcome back po sa channel natin at hulaan nyo po kung nasaan tayo. Nandito po ngayon tayo sa Quezon City. Nandito po tayo ngayon sa Mister Pares, ang araw-araw mong kapares. Makikita ninyo kung ano yung mga isa-serve po nila na pagkain para sa atin. Kailangan ho natin pumila. Sa dami ho ng tao ho rito. Yan, makikita nyo po. Tara na po at makipila na rin tayo.
Ah, next po tayo, ma'am. Order na pares po.
Ayan mga kawigel, sobrang dami ng kumakain, blockbuster. Hindi namin alam kung anong oras pa kami makakakain dito sa dami ng kumakain.
At dumating na nga ang ating order. At una nating susubukan ang Mister Overload for only two fifty. Meron niyang bone marrow, may bagnet, may bulaklak, at meron ka na ring unli rice at unli soup with soft drinks.
Simulan po natin sa Mister Overload nila. Natin. Bagnet. Hmm. With taba ng baka. Sobrang sarap. Dip. Itong malupit. Bone marrow. Oop. So, lagyan ho natin ano, bawang, mas masarap. Wow! Ito pong Mister Overload. Only rice na po siya. Tapos, uh, only soup, no? Meron po kasamang soft drinks po ito. Sulit na sulit po sa sarap at dami. Panalong panalo.
At hindi lang yan mga kawigel, meron silang regular meals for only one twenty ang bagnet bulaklak.
Dito naman po tayo sa Bagnet Bulaklak. Tingnan natin. Maraming bawang, sarap. Ayan, bulaklak. Bulaklak tsaka itlog po. Hmm. Panalo. Hmm. Napakasarap. Ito naman po yung bagnet. Hmm. Malutong pa po. Ito naman po, only rice, only soup. Tapos may kasama po siyang itlog, may kasama po siyang soft drink.
Of course, of course mga kawigel, hindi mawawala ang kanilang classic pares. Ang kakainin ko naman po yung classic pares po nila. Ano?
Sarap nga. Ito pong classic pares po natin. Meron po siyang kasamang itlog, only soup, at only rice, at meron din siyang soft drinks po. Mm. Malakas po talaga siya sa kanin. Kung noodles naman ang hanap nyo, meron silang pares mami for only one hundred ten pesos. Yun. Ito naman tayo sa pares mami po. Tikman natin. Ang daming laman, no? Ito pong pares mami natin, may itlog din po siya, only soup, at meron din siyang soft drink samang isang rice.
Bagnet, guys. Ay, siya nga pala, dadagdag ko lang. Yung pong ano, kung gusto nyo po nung ano, yung uh, magpa-extra po ng yung bulalo soup. Kung kaya nyo po ng malalapot na sabaw, gusto nyo po eh yung less uh, start. Ito ba, may bulalo soup rin po sila. Panalo po. Mm. Mm.
Pero yung ano, pag i-serve po nila, automatic yung bulalo.
Okay.
Ay, yung pares.
Mm, kapag, kapag hindi po kayo nag-request, automatic ang sa bulalo, ay sa sa pares po nila, laging malapot po yung sabaw, siyempre, of course. Ito lang po, ito lang po kung gusto niyo po yung ano, yung bulalo lang. Ayan. Hindi sabaw. Ay, Diyos ko po, sarap. Grabe itong overload nila, oh. Talaga Mister Overload. <laughs> No? Grabe.
Yung bagnet.
Yung bagnet, malutong pa eh, no? Kahit na babad na babad na, malutong pa rin. Hmm? Malutong pa rin. Bulaklak nila, malambot. Na malasa. Malutong. Ha?
Napakadami po talaga ako personally. Pag pumunta po kayo rito, napakadami pong halo. Grabe. Ano, makikita nyo naman sobra. Ilalagay na lang po ni Ate Rince kung saan po yung location niyan. At saka, siyempre, yung mga prices, lalagay ito ni Ate Rince dito. Napakasarap na experience po nito. Ayun, nandito po tayo sa isa sa mga may-ari, si Sir Jack. Yan po, napakasarap po talaga ng ano, Mister Pares.
Uy, thank you, sir, ah.
Ay, nag-enjoy po ako doon sa ano, ano yung overload, Mister Overload.
Overload. Uy.
Napakasarap.
Nasupsop mo ba?
Oh, sup-sup na sup-sup.
Sup-sup. <laughs>
<laughs> So ayun, edi ano, yung uh, dagdag na info po para sa ating mga viewers.
Hello mga kapares. So, welcome po sa Mister Pares dito sa Timog. Dito lang yan matatagpuan sa ninety-two Mother Ignacia Avenue, corner Timog Avenue, Quezon City. Wazeable po tayo. Mahanap natin, i-search lang natin Mister Pares Timog. Then also, uh, pwede po natin i-search yan para sa mga updates ng operations ng Mister Pares.
Mm.
We're open twenty-four hours, okay?
Mm-hmm.
twenty-four oras tayong makakasama ng mga kapares natin. So lahat yan available. Uh, Mister Pares Overload natin for only two fifty. Lahat ng sangkap natin, pwedeng-pwedeng makuha, pwedeng-pwedeng matikman sa Mister Pares Overload for only two fifty. Only rice. So, okay, kasama ng only rice dyan. Only soup. May dalawa tayong klase ng soup. Meron tayong malabnaw, meron tayong malapot. Any choice you want.
Yung low carb pala, pwede yung bulalo soup ang maging ano.
Pwede, pwede.
Tapos yung mga laman lang. Pwedeng pwede pala sa low carb po ito eh.
Oo, pwedeng pwede yun. May bulalo soup tayo. Yung bulalo soup, pang low carb natin yun.
Mm-hmm. Tama. O, yun po yung in-order ko. Masarap na masarap.
Tapos ang, uh, meron din tayong yung classic pares soup natin, yung malapot na soup.
Mm.
Babalikan, sir?
Siyempre, definitely. O, balik.
Yeah!
<laughs> Maraming salamat, maraming maraming salamat, Sir Jack. Hanggang sa muli po.
Thank you.
Thank you.
Hanggang sa muli. Thank you.